Good morning mga kabisdak. Ayan, may iba yung boses ko ngayon guys kasi nag-ano na naman ako. May ubo at saka sipon. Wala nang bago sa akin. <laughs> Ayan guys, kasi gusto ko nung gamutin ko na ulit yung pekas ko. Pakita ko lang sa inyo yung mga, yung mga, yung bago, bagong cream na ginagamit ko. Matagal-tagal na rin na hindi ako nag, ano guys, nag-video. So for today's video, ano to, uh, may nakita kasi akong bagong ano, maghilamos muna tayo. Naghanap ako ng aking fancy <laughs> at masusuot, diba? Okay. Ang taba-taba ko na. Um, thank you for watching guys. I know it's a very long time I'm not making the video. I'm not well as well. <laughs> Sorry for that. So, ayan na si Inday. Oh, ang tagal naman makaano ng mga gamit to. Ayan na, maghilamos na siya. <laughs> Kasi may nakita kasi akong cream doon sa supermarket na sabi, ano daw, nakakatanggal talaga ng freckles or ano yung pigmentation sa pagmumukha. Ayan, so, ang ginamit ko una guys, yung kay Rosmar na sabon yung pekas. Sa pikas, yung, ano ba yun? Para sa pekas, basta gano'n ang nakamention sa ano. Yan ang ginamit kong sabon. Tapos pagkatapos maghilamos, wala kasi akong tissue. <laughs> Ang ginamit ko ay ang damit ko. <laughs> Oh my God. <laughs> Parang isdang na ano ba? <laughs> O, di ba? Ganun katindi siya magsabon. Kasi gusto ko nga matanggal na yung pekas ko. Matagal ko ng problema itong pekas ko. <laughs> Oh, see. Tignan natin guys kung matatanggal ba talaga siya. Kay Rosmar to galing ano, product, yung sabon. Pero yung isa, hindi ko siya. Nakita ko lang doon sa supermarket. So sabi naman ng sales lady is uh, effective talaga daw siya. Para sa mga pekas, mga ganun dark spot. O, yan. See, I'm not feeling well. <laughs> May cream akong nakita. So, sinusubukan ko na. Mura lang naman. Sa murang halaga. Malay natin na mawala pala yung pikas ko ng dahil sa cream na to. Tsaka sabon ni Rosmar. <laughs> Ayan, yan yung sabon na sinabi ko. Ay, sorry, yung cream pala. Thank you for watching, guys.